So, good morning mga kapigmate. So, ito, papakain tayo ng 5:30 ng umaga. So, ito na po kulungan ng ating mga piglet. So, tapos na sila magtae. So, wala na nagtatay sa kanila. So, ganun lang mga kapigmate, ganun lang kabilis. So, ito yung kahapon na tira-tirang dumi nila yung kahapon, ha. Ito. Ah, ayan, oh. Ah, mga tuyo na. So, ayan, umaga ngayon mga kapigmate, ha. 5:30 a.m. So, ito na yung resulta ng ginawa natin kahapon para mabilis mawala yung pagtatay ng ating mga piglet na 8 days old, kahapon 9 days old, yan. Wala na. So, linis na linis ang kulungan, wala kayong basa na makikita. Walang, ano, walang basa, walang, yan. Medyo madaling araw mga kapigmate. So, tuyong-tuyo na. Ito na yung mga piglet natin. No? Ito yung inahin nila na si Harley. Yan. So, ito na yon yung mga anak ni Harley. Oh. So, sa puwitan nila, yan oh, medyo maitim-itim pa pero wala nang bakas. Ah, meron pa oh, pero wala na po sa kanilang nagtatae. So, yun po yung mga ano na lang, tira-tira na lang kahapon. Yan, yung ating mga piglet. So, yan. So, yun lang. Napakabilis mga kapigmate. Wala na agad. So, wala na yun, oh. Maliliksi na agad sila. So, ganun lang yung ating technique. Pero yung mga puwit nila, yun, makikita nyo, medyo may pagkaano-ano pa, hindi pa naman natin na sila napapaliguan eh. Pero okay lang yan. At least wala na nagtatay, di ba? Ayan. So, sa inahin, okay na. Liksi ng isa, oh. So, yun pa yung iba, oh. So, yun lang. Patayin na natin ang ilaw kasi pakain muna ako ng manok. <laughs> So, ayun. So, yun. Napakaganda. Doon naman mga kapigmate, kahit yung dumi nila ay bumalik na sa normal o sabihin natin na hindi na sila nagtatae. 'Di ba yung kay Harley na pakain natin, wait. Okay. 'Di ba yung kay Harley na pakain natin na kahapon bago siya magtae mga kapigmate ay ano, 3 kilo. 1.5 sa umaga, 1.5 sa tanghali. Tapos nung umaga mga kapigmate, nung nalaman natin na nagtatay yung mga piglet niya, ang ginawa natin, binawasan natin, ginawa na lang natin na 2 kilo. Ah, 1.5 kilo. So, di ba, galing sa 3 kilo, ginawa natin 1.5 kilo yung kain niya, kalahati agad ng pakain ng inahin ang tinapyas natin. So, ginawa lang natin yun isang araw pa lang. So, kagabi, medyo may basa-basa pa, pero ngayong umaga, wala nang nagtatayong piglet. So, okay na. <clears throat> Dito naman tayo sa pakain ngayon. So, mamaya pa naman kasi ako magpapakain. Unahin ko muna tong mga manok namin na pakainin. So, ayan. Unahin ko muna tong mga manok pakainin.
Ang gagawin naman natin ngayong araw na to, dahil kahapon lang tayo nagbawas, ngayong araw na to, kahit sabihin na natin na tapos na magtae yung mga piglet, o wala na nagtatae sa kanila at okay na sila mga kapigmate. Yung pakain natin ngayong araw na to ay 1.5 ano pa rin, 1.5 kg pa rin. So ganun pa rin. So gagawin natin yon sa loob ng 3 days. Pero 1 day pa lang, okay na. Okay na sila. Magaling na. Ang ano na lang natin ngayon, after 3 days, o sabihin natin ngayon, 1 ano pa rin, 1.5 kilo pa rin, pero bukas, pwede na tayo magdagdag. Pero para sa akin, dadahan-dahanin ko. Kunwari ngayon, 1.5 kilo pa rin. Bukas, sasabihin natin, gagawin ko 2 kilo. Unti-unti pag ano, dadagdag mga kapigmate. Kaya pinakamaganda sa pag-aalaga ng piglet, walang nagtatae kasi mga pigmate, yung dami na kinakain ng inahin na may puproduce na gatas sa inahin, imbis na madami na, once na may nagtae ng mga piglet, back to zero kayo ng pakain sa inahin, back to normal. Kasi ang normal na kain ng inahin ko na walang pinapadede ay 1.5 kilo. So once na nagtae, ganun lagi. Back to normal na kain nila sila na kagaya ng wala silang pinapadedeng biik. So yun lang mga pigmate. Sana makuha nyo yung mga ginagawa ko. Mahirap man intindihin yung mga pinagsasabi kong to kasi <laughs> nahirapan na magpaliwanag, pero sana ma-gets nyo. Maraming salamat mga pigmate.